Ayan mga ka-farmer, oh. Naka-ready na pala pagdating ko. May mga darag pa tayo. Ayan, oh. Tapos, ang daming walang similya. Si Becky yan mga ka-farmer. Palagay ko ito hindi buntis. Pero si Chuchay, buntis. Halika nga. Nakatali pala siya doon, ah. Malakas talaga. Malakas kumain. Dito tayo. Kayong dalawa. Dito ka na, ah. Ah, ah. Hmm. Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ang mabolo ay hindi nawawala ng bunga. Tuloy-tuloy, pero wala pang bulaklak. Pero may bunga pa rin. Ayan, pupunta muna tayo sa ating mga alaga. Wala tayong lechon ngayon, pero may mga baboy na darating dahil kinakabahan na ako. <laughs> Yung baboy po natin ay uh, kaunting tiis pa. Mga paalaga natin. Pero ayan, kinontak na natin si Jesser at Jesse Boy. Sabi ko piliin nyo ng maigi. At meron silang pupuntahan ngayon. Actually papunta na yan dito ngayon. Sabi ko hanap pa tayo. So ayan, tingnan natin. Explore tayo, explore. Kakauwi lang ni na Auntie Flower and family. Ah, nag-ano po eh, nag-overnight sa amin. So yun, nakakatuwa naman. At least nakapagkumustahan, nagkita-kita ng uh, personal. Ayun. Tapos pinagluto pa kami ng ang lechon paksiw ni Tita. Uy, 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 ikaw nangahabol ka na naman ha. O, tingnan niyo yan, tingnan niyo yan. Tingnan niyo yan. Ha. Ha. Kulo ko ka ah. Tapang yun ah. Tapang bulaklak to. Bumulaklak yan kasi medyo nainitan. Ganyan po ang kalamansi. Once na na-stress, dahil konti ang tubig, maglalabas siya ng bulaklak. Saka mo na bubombahin ng patubig nun. Papakain muna tayo ng mga kalapate. Ayan, yung mga manok natin. Oh, dami na mga farmer. Sobrang dami. Kasyota ito si Dragon ah. Hmm. Kasyota si Dragon. Yung itlog ng gansa, inaabang-abangan ko na kasi ano na yan eh. Lapit na yan mga farmer. Ayan, balik tayo. Hindi ako nakapag-video. Medyo nagpahinga tayo mga ka-farmer. Ayan. Ah, matindi-tindi pa pala tayo ngayong linggo na to. Pa thirty-one ang ating orders. Wow, thanks God. Sabado linggo marami. So, ayun, sana magtuloy-tuloy, no? Ah, si Ka-Farmer Anthony nga, minessage ko, wala na ba tayong mapipiga? Pero titingnan niya daw. Ayan. <laughs> Tapos sina ano naman, ah, uh, Jesser, ayun, naghahanap pa uli. Meron naman yan, hindi naman tayo masisiro. Uy, umiyak yung mga aso. Pakainin natin ng Madre de Agua yung ating mga manok. Tapos yung mga sisiw doon, naglalakihan na rin. Ay, anong araw ba ngayon? Ay, kahapon. Ados, na busy tayo yung sisiw. May kukunin akong sisiw ng ados. Atres ngayon, patay. Kukunin ko pala ngayon mga ka-farm. Buti lang naalala ko. Na-busy ako kahapon. Ayan. <coughs> Kukunin ko yung crates, tagliting ko. Ha, kaya kay ano? Kay tropa. <laughs> Ngew, ngew, ngew. Meron tayong pipick upin na sisiw ngayon mga farmer. Buti na lang bigla ko naalala. Kunin ko yung ano, yung maliit na na crates. Maaga pa naman, three thirty. Oh, paano muna tayo ng kalapati. Mamaya na. Mamaya na ako magpapakain. Kasi ados yung ano nun eh, hahanguin eh. Pero meron namang ano, meron namang iba na hindi kinukuha na eh. <laughs> Siyempre nagsasabi nga siya, dapat kinuha na eh. Nangyari na rin sa akin yan, isang beses, nakalimutan ko din na kuhanin. Nag-harvest ako ng itlog kanina, hindi ko naalala. Talaga nga naman ano. Whew. Ah, nagtabi si Rambo ng counting fertilizer. Oh, nag-fertilizer na si Tatay Bong. Nakita ko kaninang umaga. Nagpataba na po sila sa ano, palay. Top dress. Tapos niya next week, magpapa-spray ako ng three G foliar. Yun, three G foliar. Tapos kaya yung mga ah. Yan, kasya na siguro dito. Oh. <laughs> Buti na lang. Ah, tanda-tanda ko pa. Kasi dati every Saturday, nabago yung ano ko, nag-load ako ng Monday. So, ang ano nun, Tuesday na. twenty-one days. Ayan tayo, mainit pa naman ano. Ang sarap manood ng ano, yung kalapate. Rumoronda. Andun ka sa ano, sa uh, may bahay. Ano? So far ay wala pa naman tayong mortality. At uh, so far naman yung mga itlog pa mga ka-farmer ang kinaganda. Yung mga itlog natin ng ano, ng mga bibi at uh, pabo ay yun, nalilimliman po nila ngayon. Hopefully may may mapapisa tayo, no? Pati bibi na black yun, black ang kulay. So ayun, yun inaabangan natin.
Parang naano na yung nangangain. Lagay ko yung dalawang darag ang malakas talagang mangain eh. Kaya nahiwalay na natin yon. Yung isa nakawala. Yung isa naman nakakulong doon. <laughs> Hindi naman nangingitlog na. Uh, ay. Sayang naman. Tapos ayan yung pigeon loft natin. Wala pa rin. Kaya na itong mga isang linggo eh. One week. Sabihin mo na two weeks na. Tapos na natin yan. Two weeks. Saglitin ko lang ang ating ano. Ito na lang naalala ko. Ay, talaga. Lianin na. Lianin. Ayan mga ka-farmer, oh. Naka-ready na pala pagdating ko. May mga darag pa tayo. Ayan, oh. Tapos, ang daming walang similya. Ngiw, ngiw, ngiw. Okay lang yan. Tapos, bibili tayo ng... Subukan kong bumili ng... Uh, incandescent lang pa tawag doon. Yung uh, pangpainit, mga ka-farmer. Mahirap maghanap sa, ano, sa ibang tindahan. Ayan na. Ang daming walang similya, mga ka-farmer. Pero at least may darag pa rin nakahabol, oh. Ilang piraso. Tapos parawakan na yan. Ayan, ano. Chick booster sila. Tapos yung ating mga... Ayan. Bibi. Hindi ko alam kung babakunahan ko pa yan. Kakaunti. Pero antay-antay tayo. Baka may dumating na may mapisa pa, no? Pag may mga napisa pa, bakunahan na rin natin. two hundred pesos lang naman yung isang ano, clone, ano ba yun? Pinakamura lang na bakuna. Ito, silipin naman natin itong naandito. Chuy Chuy! Ay, yung isang darag, oh. Kalat-kalat lang. Hirap hulihin. Hay! Nakawala na kayo. Ha! Tongguts. No? Malapit na tong ilipat. Malipat na rin yan. Malaki na eh. Para mas maluwag na po sila. Ito mga maliliit. Hintay-hintay pa tayo. Oh, tapos na andito yung magnanay. Ayan oh, sa mga nakakamiss. Oy! <laughs> Si Becky yan mga farmer. Palagay ko ito hindi buntis. Pero si Chuchay, buntis. Halika nga. Nakatali pala siya doon ah. Abot ka ba? Becky! Becky! Halika dito. So yun ang suspecha ko. Kasi nakita ko siya minsan, sumampa sa kanyang nanay. Siguro inhit to ka ako. Eh hindi ko na rin naman na agapan pa. Hmm, laki na ng tiyan ni ano, Chuchay oh. Oh. Manganganak yan ng April, March siguro.
Hmm? Ang problema dito, dahil uh, ano na, dahil ang init na mga ka-farmer, yung damo. Pero kung umulan lang ng, sabihin mo ng dalawang linggo o isang linggo o isang beses, isang, sabihin mo na dalawang beses isang linggo na malakas, yung damo hindi mawawala. Kaya lang talagang sobrang init. Hmm. Pati nga ito namamatay na din, oh. Mas maganda ang katawan nito ni Becky. Mas mataas na ang lahi niya kumpara sa kanyang nanay. Pag naging tatlo yan, problema. Hindi na buntis tong isang ito. Oo, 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 oo. Aaway pa sila, oh. Chuchay! Becky! <laughs> Suplada. Ano? Tatampo yan minsan. Shh! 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 Buntis nga ito. At least. Yan. Silipin natin. Kumuha na ako ng... Oo, pasok, pasok. Bihira kayo. Oh, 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 oh. Oh. Bubugbugin ka dyan. Malungkot ang lechonan. <laughs> Bukas meron tayo. Dalawa. Na-move pa yung dalawa. Dapat apat bukas. Na-move po po yung dalawa ng ah uh, sa six. So nako, loaded ang six natin at seven. Nadadagdagan pa yan. Nadagdagan pa kanina na isa. Oo, ayan. Mukhang uh, tayo naman ay magtutuloy-tuloy sa uling. Ayan. Kailangan mabilang ito ng maayos ah. Hindi ganyan dapat. Kailangan mabilang ng maayos. Sampo, sampo. Pakain muna ako ng aking mga kalapati.
Pili natin, ang laki na. Sana kapag pabunga tayo dito. Isang malaking karangalan at uh, uh, tawag dito, achievement na makapag uh, ano tayo, makapagpabunga ng pili dito sa Pampanga. Na, nangitim na yung isa. Ano, ikaw, tutuloy ka ba? Binabati kita kasi wala akong ano dito sa'yo eh. Ah. Ayun na isa, oh, itim na. Pag lumaki yan ng ganyan, pwede na. Ah, may nangitlog dito. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun! Ang bihira ka. Diyan ka pala nangingitlog. Kaya pala hindi na pumaano. Hmm. Bagay. Okay lang. Dito ko muna yung Brahma. Ayan naman sila, oh. <laughs> Mukhang intimidated sa mga maliliit, ah. Tapos, ang dami nating itlog. At ang manok sumisiksik. Hoy, ano ba kayo? Ilan bang itlog mo dyan? Ilan ang itlog mo? Tinutulungan mo sila. Ayun, may maliit din, oh. Tinutulungan mo sila. Sige. Tapos, dito, ayan, oh. Itlog na naman. Tapos ayun. Oh, bahala na sila dyan. Oh, gutom na. Malagay tayo ng Madre de Agua. Kinuha ko na itlog kanina eh. Kain tayo, pakain. Ay, lakas kumain mga farmer. Oy, malakas sila kumain. Pagka nagkaroon na po ng, sabihin mo nag-click yung canteen, let's say, di ba? Di man natin ano, kung nag-click, magkakaroon tayo mga leftovers, sigurado yan. At makikinabang dyan yung manok at bibi. Hmm. Yung po makikinabang, yung mga manok at bibi natin. Okay na rin, di ba? Ang laking tipid na yon. Pagkain pa lang ng mga alaga. Yung isang ano, pilay ito, ano kaya problema nito? Mukhang kakatayin kita ah. Bali yata ang paa. Nakikipag-away kasi yan doon kay dinosaur. Hmm, bali ang paa ata nito. Lag ano, oh, bali nga. Mukhang bali, matagal ng pilay ito eh. Naku po. Yari ka, mapapalitan ka ni asa na isa. Asa na isa?
May isang parawakan naman na rooster eh. Kaya walang problema. Yung madadali ito, meron pa tayong isa. Ay, isa. Ayun, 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 ayun. Yan. Oh, ayun. Oh, parawakan yan. Ayun, crossbreed na yan. Oh, tingnan ko nga ang mga katawan ninyo. Oh. Oh, mataba din, matataba, matataba, matataba. Siyempre. Ang gwapo na ito ah. Gwapo ng Brahma natin ah. Bigay ito ni Kafarmer Winston. <laughs> Takot ka ba? Takot ka? Natatakot ata to. Malakas talaga. Malakas kumain. Dito tayo. Kayong dalawa. Dito ka na. Ah, ah, ah. Hmm. Kakabili ko lang nito ng linggo. Ay, hindi. Ah, uno. Ah, uno yan. Lunes. Wow. Malupit. Kailangan natin makabili ng mura-mura kay ano, presi. Kaya lang, tsambahan din ang pagbili ng feeds doon dahil uh, may may pangit din sila. Ayaw nga kainin ng manok eh. Pilit na pilit lang. Ito ang Madre de Agua. Oh, ang dami itlog oh, <laughs> mga farm. Ang bihira yan. Kunin ko kaya ito. Ano ba ito isa? Ano na siya, limliman niya yan. Lilimliman niya, ililimliman niya. Lagyan natin dito ng konting harang. Hmm. Bahala na. Ang tatay niyan ito. Si Dragon.
Ayan o, pakita ko lang po ang kaibahan ng Madre de Agua sa tag-init at tag-ulan mga ka-farmer. Ngayong tag-init, tingnan niya po oh. Hindi ganon kaganda. Diba? Hmm. Hindi siya ganon kaganda. Pero pagka tag-ulan, ako napakaganda niyan. Pero kung gusto niyo pagandahin, mabilis lang naman yan. <laughs> Magdilig kayo. <laughs> Diligan ninyo. Kaya lang ito nga, wala na, oh. Hindi naman nakakarating na dito yung ano, yung patubig natin. Kaya ganyan siya. Hindi naman sila mamamatay, pero yun nga, dry talaga. Pero kakainin pa rin yan. Kukuha tayo. Pabo talaga ang unang titira dyan. Hmm. Mahilig sa damo. Hmm. Mas, mas pinili nila yung damo. Oh. Grabe, lakas na nilang kumain talaga, mga ka-farmer. <laughs> Loko yung mga anong yan ah, manok ah. Sabi niya, lilimliman na lang natin yung ano. Wala tayong napapala sa itlog natin. Lilimliman na lang yung itlog ng pabo. Okay na rin kasi pag panapa-incubator. At least po, sigurado, tingnan nyo, yung walang similya ay alam ka agad, ano? Tapos uh, mas malaki ang hatching rate, mas malaka, mas malaki ang percentage ng hatching rate. Tapos naiano kaagad natin, napapa, yun nga lang, lalaking walang nanay. Pero yun nga, kung dito po natin papakawalan, ay sigurado mamatay lang, matatapakan lang ng mga malalaki. So kailangan talagang ihiwalay din. Ganon din naman ang mangyayari. So mas maganda, wala na silang maglimlim, ano? Ah, harvestin mo na lang, incubator. Tutulog na itong mga to, busog na. Tingnan nyo naman, no? Yung dito kong linagay. Ba, grabe, sagad. Puno yan, ah. Yung pabo ang malakas din kumain, mga ka-farmer. Laki ng butchi, eh. Hmm. At least mataba yung mga manok. Yung mga hen natin, oh. Marami na rin naman ang nangingitlog.
Yan, mga candidate. Mga one month time, yan, pwede nang katayin. Oh. Maliliit lang naman talaga ang ano, native. Hindi naman kasing laki talaga ng ano. forty-five days. Mag forty-five days, pinaabot mo ng two months, jumbo na. Jumbo chicken. Gaya ng dati. <laughs> Tapos yung huling-huli na, namatay pa na daganan ng, ng mangga sa ano, Ulysses na bagyo. <laughs> Kawawa naman. Yung nag-iisa, mga farmer na malaking uh, ano, na itinira ko. Ayun, nadali ng bagyo. Nadaganan siya ng puno. Yan, nakapagpakain na tayo ng kalapate. Parondahin ko pa yan mga ka-farmer. Ano na kaya ang balita dito? Yung silip-silip natin kasi anytime soon. Di ko lang nabilangan kasi ito eh. Pero mag-iisang ano. Aray ko, aray, aray, aray. Masakit din, aray ko. Huh. Ground, ground ako ah. Huh? <laughs> Masakit. Masakit mga gat. Magaling maglimlim ang gansa. Bilib ako. Di ko po nakitang umalis yan. Never niyang iniwan. Paano kaya siya? Makain pa kaya yan? Pakainin ko kaya minsan. Bumaba ng tubig oh. Ilang araw tayong hindi nagpa-tubig. Bumaba siguro ng isang dangkal. Yan ang problema pagka ano po, pagka malakas tayo sa diesel. Pagka hindi di natin nagawa ng paraan yung uh, free energy na yon, niyayari tayo. Ano? Lakas kumain ng kangkong. Siguro yung gansa din ang kumakain, pero bakit ano? Bakit dito lang, doon hindi, ano? Pwede din tilapia. Nihingi si Rowan ng kalapate, papakawalan niya daw. Bababa ako ng dalawa siguro kasi isa naman magseselos. Dahil mahawakan ng maigi. Wala tayong kalapati vlog dahil walang activity doon sa loft. Pero maganda na rin mag-vlog doon pagka naando na yung mga ibon. Pero ayun, abangan nyo na lang po yung sa Pigeon Loft project natin. Baka next week na siguro masisimulan yan. O pag may pumasok, sabi ko nga kay Papa Yam, ay paumpisahan na yung mga kahoy, yung anuhin na, yung planer. Para at least medyo makinis na yung mga kahoy. Tapos, ah, yung mga pwede nang i-welding, kung si Nelnel papasok na, edi makapag-welding-welding na. Kaya naman niya. Kasi si Junjun daw may ginagawa. Nagpaalam ng three days. May uh, bato-bato. Oh. May gagawin ata sa tito niya. May pinapagawa. So, kinukulit daw siya. Sabi niya, anuhin ko na muna kuya. Anuhin ko na muna. Tapusin ko na muna yun para hindi na mangulit. <laughs> Nalagasan tayo. Yung isa na naman na yung kapatid ng nito, namatay. Hindi ko alam anong nangyari. May bulutong siyang maliliit. Nakita ko dito na isang araw, patay na. Tapos meron tayong nawala na lang na naman yung isang red bar na ano yun eh, yung palit patuka. <laughs> Imbrek. Imbrek na pinalit patuka ko na wala na rin mga farmer. Hindi ko alam, nag-overfly siguro. So ayun, wala na. Ilang araw ko nang di nakikita. Sabi ko nga baka bumalik, pero huwag naman sanang nadali, di ba? Baka nadali ng falcon. Pero wala naman akong nakikita. May nakikita akong falcon, malayo na umaan, pero hindi naman, hindi ko pa nakita ang umatake. You know, parang kalapati lang mga bato-bato. Oh. Oh. <laughs> Rumoronda din. Yan, kukuha tayo ng dalawang kalapati bago natin pasukin kaya natin. Magagamot tayo. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Ayan, tayo ay magdilig. Dahil ang mga papaya natin dito ay kailangan i-save. Sayang po. Kaya lang, yun nga, talagang sobrang init. Ah, actually nga, yun doon, gusto ko nang, parang gusto ko nang mag-replant eh. Ang problema, kailangan ko talaga ng isang tao na araw-araw, yun lang po ang gagawin nila. Araw-araw ay papasadahan yung mga tanim. Kaya lang ating veggie man ay ano na, resign. <laughs> Ay, haba nito eh. Meron akong nabili, yung pang ano naman, parang pang car wash. Ay, naku, sabi ko parehas ang kulay. Shopee, matigas. Maganda din sana, pero eto kasi ang kinaganda nito, mahaba talaga oh. Ah, ay, oh. Oh. Ang ganda yan eh. Pero ano din, bitin pa rin to. Ay, tumama sa hmm.
Kailangan hilahin. Yan. Oh. Last time pinadilig ko nito si Jomar. Yung papa, ay, yung papaya natin dito sa labas. Kabila. Ah. May tubig na. Malambot kasi. Malambot to eh. Yan. Hilahin na lang natin yan. Grabe. Ay. Ah. Kailangan kasi pag nagdilig talagang tagal-tagal. Pero kung umuulan, kahit dalawang beses isang linggo, yung malakas-lakas, kahit tuwing gabi lang, may isang malakas na ulan, okay tayo eh. Kaya lang, wala. At kasama po ang Pampanga, ang Central Luzon sa ah, makakaranas ng matinding tagtuyot ngayong taon na to. Kasama kami sa hindi po makakaranas ng, hindi ko alam kung sixty percent less na ulan. Eh samantalang nung walang El Nino eh halos wala na rin pong ulan pag bandang ano na eh, January hanggang uh, April. Lalo na ngayong El Nino talagang mas mahirap pong mag-expect ng ulan ano. Ayun lang. Hmm. Hmm. Ayan mga ka-farmer, tapusin ko lang to at maraming maraming salamat. Yung ating palang sili, tumaas na ng tumaas. <laughs> Pasadahan ko din yan kahit na medyo madilim na. Ayan. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.